Sa kanyang privilege speech nitong Miyerkules, Agosto katorse, inamin ni Senator Robin Padilla na matindi ang kanyang pagkakabahala sa dumadaming menor de edad na nasasangkot sa iba't ibang uri ng krimen mula sa simpleng paglabag sa batas hanggang sa mga tinaguriang heinous crimes. Halimbawaan niya dito ang ilang naiulat na krimen kung saan alam ng mga menor de edad na hindi sila makukulong sa paggawa ng krimen.
Halimbawa po, bago ang recess noong Pebrero lamang, ay napanood ko ang ulat ng pangho-hold up sa isang katorse anyos na batang lalaki sa Quiapo, Maynila. At ang apat na hold-upper na may dala pang patalim ay puro minor de edad. Nang isuplong sa barangay, inamin po ng mga sospek na kabataan na matagal na silang sangkot sa pagnanakaw. Malakas daw po anila ang kanilang loob dahil alam nila na sila ay hindi makukulong.
Ikinuwento rin ng senador ang isang mas mabigat na kaso ng karahasan kung saan isang grupo ng kabataan ang sangkot sa panggagahasa at pagpatay sa isang babae at maging sa brutal na paglapastangan sa bangkay nito.
Parang pinupulbos ang aking puso sa kwento ng mga magulang ng biktima na matapos pong kuhanan ng video habang hinahalay ay pinatay ng grupo ng kabataan ng kanilang anak na babae. Hindi pa rito natapos ang kademonyuhan nila sa kanilang biktima. Dahil nagtatrabaho bilang matador ang isa sa mga sospek, sinadya pang katayin na parang karne at babuyin ang laman loob ng kanilang biktima.
Binanggit din ni Padilla ang datos mula sa P N P kung saan lumalabas na mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen, mahigit dalawang libong menor de edad ang nasangkot sa iba't ibang kaso kabilang na ang panggagahasa at paggamit ng ilegal na droga. Giit ni Padilla, naniniwala siya sa layunin ng Juvenile Justice and Welfare Act na protektahan ang kapakanan ng mga bata. Ngunit bilang isang magulang, ramdam niya rin ang pangangailangang suriin ito kung epektibo pa ba sa kasalukuyang panahon.
Sa akin pong kamulatan, hindi ko po maiwasang namnamin na marahil ay napapanahon na ring ibaba ang edad ng pananagutan o criminal liability para sa mga minor de edad.
Binigyang diin ng senador na mas madali ngayong maimpluwensyahan ang kabataan dahil sa malawak na access sa internet at social media. Sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act, walang pananagutan ang mga batang may edad higit sa labindalawa hanggang labinlimang taong gulang na may nagawang seryosong paglabag sa batas o mas ituturing na neglect child, kung saan ipapasok lamang ito sa Intensive Juvenile Intervention and Support Center o tinatawag na Bahay Pag-asa. Kaya naman naghain ng panukalang batas si Senador Padilla ang Senate Bill number three seven two na naglalayong ibaba sa sampung taong gulang ang kriminal na pananagutan para sa gumagawa ng labis na krimen tulad ng parricide, murder, rape, destructive arson, robbery with homicide, kidnapping na may pagpatay at iba pang mabibigat na kaso. Giit pa ni Senator Padilla, napapanahon na upang aksyonan ng mga batas para tugunan ang umiiral na mga krimen ng mga kabataan dahil mas mahirap pakinggan ang iyak ng mga magulang at pamilya ng mga biktima na hanggang ngayon ay humihingi pa rin ng hustisya.
Sa ganang akin lamang po naman, baka po napapanahon na upang muli nating bisitahin ang mga umiiral na batas tungkol po sa kriminal na pananagutan ng mga kabataan. Baka po ito ang panahon na upang magkaroon ng mas naaangkop na kahinatnan o consequences ang kanilang mga aksyon sa pamamagitan ng sistema ng hustisya sa ating lipunan. Ako po ay tumitindig sa pulpitong ito ngayong hapon sa bisa ng personal at kolektibong pribilehiyo. Ang talumpati pong ito ay sumisibol mula sa aking labis na pagkabahala bilang isang ama, bilang isang lingkod bayan, at bilang isang Pilipino na tulad ng ating mga kababayan ay nangangarap mamuhay sa isang payapa at ligtas na lipunan. Ginoong Tagapangulo, ako po ay labis na nababagabag sa mga nababalitaan kong gawi ng mga minor de edad sa kasalukuyang panahon. Ang tinutukoy ko po ay ang pagkakasangkot ng mga bata sa mga iligal na gawain mula sa mga itinuturing na petty crimes sa lansangan hanggang sa mga karumal-dumal na krimen o mga heinous crimes. Noon pa man po ay hinaharap na natin ang realidad na ito, ang pagkakasangkot ng mga kabataan sa mga krimen. Halimbawa po, bago ang recess noong Pebrero lamang, ay napanood ko ang ulat ng pangho-hold up sa isang katorse anyos na batang lalaki sa Quiapo, Maynila, At ang apat na hold-upper na may dala pang patalim ay puro minor de edad. Nang isuplong sa barangay, inamin po ng mga sospek na kabataan na matagal na silang sangkot sa pagnanakaw. Malakas daw po anila ang kanilang loob dahil alam nila na sila ay hindi makukulong. Samantala, noong nakaraan namang taon, ay nakidalamhati po ako sa pamilya ng isang dalaga na pinatay ng mga kapwa nito minor de edad sa San Jose Panganiban, Camarines Norte. Parang pinupulbos ang aking puso sa kwento ng mga magulang ng biktima na matapos pong kuhanan ng video habang hinahalay ay pinatay ng grupo ng kabataan ng kanilang anak na babae. Hindi pa rito natapos ang kademonyuhan nila sa kanilang biktima. Dahil nagtatrabaho bilang matador ang isa sa mga sospek, sinadya pang katayin na parang karne at babuyin ang laman loob ng kanilang biktima. Nakabidyo po lahat yan. Nakabidyo, binibidyo nila. Nang humarap sa kinauukulan ang mga sospek, laking gulat ko po, ni walang katiting na pagsisisi sa kanilang asal at salita. At tinatakot pa po nila ang mga pulis na kapag sila ay nakalabas, hahantingin nila itong mga ito at papatayin nila. Kasabay ng aking awang nararamdaman sa mga naulila, ay halos walang mapaglagyan ang galit na nararamdaman ko sa mga likod ng mga krimen. At nasisiguro kong ganito rin po ang nadarama ng mga nakakaalam sa kwentong ito. Noong two thousand nineteen ay inulu-, inulat po ng Philippine National Police na mahigit twelve thousand na minor de edad ang nasangkot sa krimen mula two thousand sixteen. Ang mga nangunguna pong krimen ay ang panggagahasa at pagkasangkot sa illegal na droga ng mga kabataan. Sa mga nakaraang taon, patuloy ang pagkasangkot ng mga kabataan sa mga illegal na aktibidad. Isang halimbawa na rito ang isang minor de edad ang nakasuhan ng murder sa Caloocan dahil sa pagpatay sa isa pang minor de edad na walang habas na paghampasin ng dos por dos na kahoy ang sospek ng biktima. Ah, ang sospek, pinatay niya yung bik-, pinagpapalo sa ulo ng dos por dos. Bata po ito, bata.
Noong twenty twenty-one, matatandaan ang labis sa pagkabahala ng publiko sa walang awang pagpatay sa magkapatid na si Crisville Louie, sixteen years old, at si Crizel Guain, eighteen. Sa loob mismo ng kanilang tahanan sa North Cotabato, nang lumabas sa investigasyon na mismong ang kanilang sixteen years old na adopted sister na si Janice ang nagplano at nagsagawa ng krimen. Noong twenty twenty-two po, isang menor de edad ang nasangkot sa pagkidnap at pagpatay sa isang pharmaceutical executive. Sa parehong taon din po yun, naganap ang pagkasangkot ng apat na menor de edad sa pananaksak sa mga nakaalitan ng mga ito na nagresulta sa pagkamatay ng isang biktima. Nitong taon lamang po sa Pampanga, isang six years old na batang babae ang ginahasa ng sarili niyang mga kalaro. Mga batang edad na eight years old, ten years old ang gulang. Isipin po ninyo, mga murang edad, pero parang gang rape na po ang ginawa sa isang bata, parehas nilang bata. Kamakailan lamang po sa Quezon City, isang trese anyos na batang lalaki ang kinasuhan ng rape with homicide matapos umanong patayin at gahasain ang kanyang walong taong gulang na kapitbahay na si Kaikai. Ayon sa ulat ng pulisya, bunga ng pagnanais ng salarin na gawin ang isa niyang napanood, kaya naisagawa ang karumal-dumal na krimen. Ang akin pong tanggapan ay nagtungo sa lamay ni Kaikai upang makiramay at makipag-usap sa pamilya at iparating na hindi na sila nag-iisa sa laban para sa hustisya. Ginoong Pangulo, batid ko po ang ganda ng ating batas sa ilalim ng Republic Act nine three four four o ang Juvenile Justice and Welfare Act of two thousand six at Republic Act one zero six three zero na nag-amyenda sa R A nine three four four noong two thousand thirteen. Niyayakap ko po ang hangarin ng batas na pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kabataan. Ramdam ko po ang kahalagahan nito dahil ako po ay isang magulang. Subalit, sa akin pong kamulatan, hindi ko po maiwasang namnamin na marahil ay napapanahon na ring ibaba ang edad ng pananagutan o criminal liability para sa mga minor de edad.
Yung ah, bitiw na salita ng bata dito sa video na sinasabing ginawa namin ang krimen dahil alam namin hindi kami mapaparusahan.
ay maling impormasyon. Hindi tama na hindi sila mapaparusahan. At yung mga edad sixteen, fifteen, oo, menor de edad, pero maliwanag sa batas na maaari silang litisin bilang mga uh, nasa hustong gulang na kapag napatunayan na meron silang discernment. At ang katunayan niyan, yung Maguad killings, dahil sila ay menor de edad nung naganap, pero sila ay sixteen at seventeen, sila ay nilitis bilang mga nasa hustong gulang at sila ay nakakulong ngayon. In other words, hindi tama yung sinasabi na dahil menor de edad, hindi pwedeng parusahan. Dahil yung dalawang involved sa Maguad killings, pinarusahan. Nakakulong ngayon. Yun ang puntong isa. Ayaw nating mangyari ang mga ito. Dapat lang mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng karumal-dumal na krimen na galing sa menor de edad. Subalit hindi tama pag sinabing kapag menor de edad dapat pakawalan, number one, dahil pag pinakawalan yan, labag sa batas yan, at dapat parusahan yung mga nagpapakawala ng mga menor de edad na nagkasala. Yan ang batas. Iba ang batas, iba naman ang implementasyon. Yung nagsasabi namang pinakikita yung uh, uh, birth certificate, may pananagutan din ang mga magulang sa ilalim ng batas. At yung mga nagsasabing ginagamit ng mga bata, may pananagutan din sa nasabing batas. In fact, ang parusa dun sa mga gumagamit ay yung maximum na maaaring maging parusa dun sa krimen na isinagawa ng mga bata at ginamit ng mga sindikato. Ito'y madaling sabihin. Parusahan yung bata, ginagamit ng mga sindikato. Bakit hindi habulin yung mga sindikato? Kasi mas madaling parusahan yung bata. Mahirap parusahan yung mga sindikato dahil yun makapangyarihan. Yung bata, vulnerable. Ginamit na ng mga sindikato, exploited na, biktima na dahil ginagamit at kinakasangkapan at mabibiktima ulit ng Estado dahil kailangan silang parusahan at ikulong. Kaya kinakailangan marahil ay balansehin natin. Ah, sa usapin ng unang-una, yun nga ba talaga ang sinasabi ng batas? Mm-hmm. Allow me to read some of the provisions. Parents shall be liable for damages Unless they prove to the satisfaction of the court that they were exercising reasonable supervision over the child. Ibig sabihin, may pananagutan ang mga ah, bata, ang mga magulang. Meron ding maliwanag na usapin. Pananagutan ng mga gumagamit sa bata, Section twenty C. Any person who in the commission of a crime makes use, takes advantage of, uh, or profits from the use of children, including any person who abuses his authority over the child, uh, shall be uh, uh, or instigate the uh, commission of the crime, shall be imposed the penalty prescribed by law for the crime committed in its maximum period. So kung ginamit sa droga, maximum uh, sentensya sa usapin ng illegal na droga ang is- ipapataw dun sa mga uh, magulang o sa mga adults, sa mga sindikato na gumagamit sa mga bata. Again, ihiwalay natin yung implementasyon ng batas. Kung eh, mayroong mga kakulangan, dapat managot sila. Pero iba naman ang batas mismo.